Hi guys! For today's video po ay naligo-ligo lang muna ako sa dagat dyan. Kasi may nakita akong may naglalambat. Uh, naglambat sila Kinkin dyan, si Badong. Tapos sakto maliligo ako kaya nagligo-ligo rin. Tinignan ko lambat nila ba, meron ngang mga isda sa loob. Nga lang guys, nakipaghabulan ako dyan. Maliliit na banak, hinahabol. Ayan, hinabol ko dyan ah, guys. Uh, pasensya na sa camera ko kasi medyo nakasubsob ata yan sa huluan ko yung ano eh, camera ko eh. Eh, di makita masyado yung isda tumatakbo dyan. Ayan, ayan guys, may nakita na ako dyan. Hinabol ko talaga kaso kakapagod habulin pag nasa dagat. Ayun, may isda akong nakita. Tapos dyan naglakad ako, may nakita ko. Ayun. Ayun, maliit na banak or tabujos. Ayun, nakita ko rin. <clears throat> Tapos dito naman, tinignan ko pa banda sa mababaw kaso wala akong nakita. Iniikot ko yun. Iniikot ko dyan yung ano, yung paikot nila na lambat. Sa nga pala dyan sila nag-arya sa malapit sa ilog namin o sa baybayin namin. Marami namang huli nila, nakapag-ulam, nakapag-ulam din sila dyan. Kaya enjoy na enjoy ako dyan lumangoy oh. Tingin-tingin na pero wala naman nakikita. Ayan. Langoy na naman ulit. Parang pigwing lumangoy. Kahit napapakababaw lang yan, taga pa ano lang yan guys, taga pa bewang lang yung lalim niyan. Ayun. Tapos bandang sa malalim naman guys, hanggang liig. Tinignan ko naman, may nakita ko diyang isda, lumalangoy. Kaso hindi ko mahahabol. Ang bibilis talaga. Ayan. Sinisid ko ilalim, wala, wala akong makita. Yan, sisid ulit.
Wala naman ulit nakita. Yun, sisid naman ulit. Yun. Inangat ko niya rin lambat, pero wala naman nakita. May dumating pang bangka oh. Galing isla. Sisid ulit ako. Parang may nakita ko dyan ah. Yun. Ano kayang isda to? Ayun. Ayun. Sumabit sa kaya. Yung lambat ko sumabit sa camera. Yun, langoy kunyari. Yun, sisid ulit. Ayun, may nakita ko guys. Mga idol, ayun, banak. Yan, yan yung inariyan nila dyan, mga banak, maliliit. Ang dami yan guys, sa loob kasi oh, hindi mga huli-huli. Kasi gamit nila eh. Gamit nilang lambat. Ah, nasa nuwebe. Hmm. Pero kung dose yan, malamang nahuli yun. Kasi medyo maliit yung isda. Yun. Binagsakan ko ng isang kamay. Talon yung tubig. Wala namang isda. Yan. Langoy ulit. Ayun. Tingnan ko ulit. Yan, parang napansin ko sila nagbabatak na. Kaya tinulungan ko na lang sila dyan guys. Pasensya na sa boses ko, medyo mapaos na. Sakit yung lalamunan ko, kakainom ng alak. Ayan guys, nagbabatak na sila. Kaya ako panay lang langoy. Pero tinulungan ko sila dyan. Ayan. Ayan, dito lang muna guys yung voice clip ko. Tutulungan ko sila dyan mag ano, magbatak.